R M N Tutok Bagyo.
Tacloban City Government binuksan na ang mga evacuation centers bilang paghahanda sa banta ng Bagyong Tino. Kasama mo mula sa R M N Tacloban si Radyoman Justin Traya.
R M N Live Report.
Binuksan na ng Tacloban City Government ang mga evacuation centers bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Bagyong Tino. Ayon kay Brando Bernadas, hepe ng Tacloban City Disaster Risk Reduction and Management Office, nagsimula na silang magsagawa ng preemptive evacuation, lalo na sa mga residenteng nakatira malapit sa baybaying dagat, mga mababang lugar at mga lugar na madalas bahain o may banta ng landslide. Mariing binigyang diin ni Bernadas na ipapatupad ang forced evacuation sa mga residenteng nasa mga delikadong lugar na tatangging lumikas. Inatasan na rin anya ang mga opisyal ng barangay na mahigpit na magmonitor sa kalagayan ng kanilang mga nasasakupan. May tatlong malalaking evacuation centers sa lungsod na maaaring puntahan ng mga apektadong residente. Bukod dito, binuksan din ang ilang state universities and colleges, gayon din ang mga pribadong institusyon ang kanilang mga gusali upang magsilbing karagdagang evacuation centers. Batay sa forecast ng PAGASA, halos kapareho umano ng dinaanang ruta ni Super Typhoon Yolanda ang dadaanan ni Bagyong Tino. Dahil dito, puspusan na ang ginagawang paghahanda ng mga taga-Tacloban upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Justin Traya, Tatak R M N.